Kasal na naging kwela, yan ang tila naging malaking kontribusyon ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan sa isang kawani ng City Hall na ikinasal niya kamakailan. Sa live coverage ng nasabing civil wedding, umpisa pa lang mababatid na ang pagiging pasimuno ni Chan sa kwelang kasalan, kung saan napuno ng mga tawanan ang buong seremonya na effort sa mini preparation. May special entourage kasi mula sa sponsor, ikinasal pati pagpasok ng wedding choir. Lalo na ang mala-grand entrance ng civil wedding officiant na si Mayor Chan na nooy hanggang tenga rin ang ngiti. Bukod dito, aliw rin ang pa-digital process ng pagbibigay pakimkim sa kinasal kung saan nakasabit ang printed QR code ng GCash ng newlywed. Nagpakitang gilas rin ng singsing talent si Mayor Chan na personally dedicated aniya sa very special couple.
I see skies are blue and clouds of white, the rainbow, so pretty in the skies are also on faces, are people going by. I see friends shaking hands. How do you do? They're really saying, I love you.